Good morning, good afternoon, good evening all over the world, mga paps. So, this time, kasama ko si Mrs. Paps at may pupuntahan kami. Puntahan natin Si the original Faithfully.
Hello?
<laughs> So, abangan nyo at manonood tayo ng concert ng Journey.
Hindi mo concert.
Arnel Pineda dito sa Edmonton, Alberta, mga paps. Punta tayo sa Rogers Place. At ayan, manonood tayo. Abangan nyo na lang kung may live si Papa. At or gawa na lang tayo ng video para makakonsentrate tayo sa panonood. Ay gawa na lang tayo ng video or clip. So ayan, at pabiyahe na kami. Let's go! Ayan na naman, ang ganda ng weather ngayon, mga paps.
Mga 6.
Kaya ano na, melt na. Sana wala nang snow. Wish ko lang. Channel 7 pala yan. Oop, ano yan mga paps? May pulis oh. Sino kayang hinahabol niya? Habulin natin ang pulis. Let's go! Habulin natin ang pulis.
Eh, bigyan mo tikita.
Ayan. Kayang kaso. Sino hinahabol ng pulis? Nakita niyo yan mga paps? Ayun oh, pulis. Kaya dito pag ganyan may pulis, may wangwang. So magtatabihan kayo. Kailangan mo tumabi. Pero nawala. Wala pa rin, hindi pa rin inabot kung may hinahabol man sila. So yun nga, once again mga paps, kami papunta ng concert ng Journey. So habang tayo nagbabiyahe, ay meron tayong topic, may pag-uusapan tayo.
Pag summer,
Summer. Aadya, aabante.
magpo-forward ng 1 hour. Pag magwi-winter, magba-backward ng isang oras.
Ayun. So yun ang tinatawag na daylight savings time. So bakit? So yan mga paps. Ayan oh, kanina 'di ba may pulis kanina na tatlo. May tatlong pulis, ayan. Bakit? Ang ginagawa nila rito? So dito may hinabol o bakit nandyan? Yung isa nakatabi.
Go na.
Tanong natin.
Stop ka.
Tanong ko ah. Eh kaso lang may sunod eh. Hindi ako makakatigil eh.
Uy! Ayan! May hinabol. Siguro pumasok dito mga paps. Kaya dito sila pumunta. So ayan, meron pala tayong ano ngayon pag-uusapan. So iharap natin yung camera sa akin. Ayan nga pala mga paps, meron tayong topic habang tayo bumabiyahe. So para sa inyong kaalaman, dito sa Canada ay may tinatawag Daylight Savings Time. And mangyayari yon mamayang madaling araw, alas 2. So linggo na yon. At ang sabi, alas 2, bali, chinek ko yun, alas 2.
Hindi, alas 2 pa.
So mangyayari yung oras, kung alas 2 mga paps, di alas 2, tapos yung oras na yon magpapalit, magiging alas 3 siya. Magiging alas 3. So pag ganitong summer, ang oras ay magbabago. Ay sabihin, tatagal yung araw. Para sa akin na matagal na yung araw. Dahil, so yan, at ulitin natin, may tumawag lang.
Hello.
So yun nga, 2 a.m., mamayang madaling araw, magbabago yung oras. So yung 2 a.m. mga paps ay magiging 3 a.m. Magiging 3 a.m. ang oras. So mag-a-adjust siya. Pag November to March yun mga paps, nagbabago ang oras. Ang tawag nila ay Daylight Savings Time. So gagawa tayo ng video mga paps na papakita ko sa inyo. Talagang gagawan ko ng effort. Magpupuyat ako para mapatunayan ko. Talagang gano'n. Mapakita ko sa inyo, gawa tayo ng video mga paps. So yun lang, Daylight Saving Time. Kasi pag ganito nga magsa-summer na, pa-spring na eh, patapos na yung winter mga paps. Eto, tingnan nyo yung harapan.
Alis na raw tayo.
So yan mga paps, ang sabi ko, ayan oh, medyo nawawala na yung sa area na to, wala nang snow. Doon na lang sa may mga parting lupa, may snow mga paps. So ibig sabihin yan, ngayon medyo ano na eh, matagal na ang ano, ang araw. Sumikis. Dati-dati mga January, December, January, alas 8 ng umaga dito ay madilim pa. Alas 8. Kasi nga pag winter, mahaba ang ano, mahaba ang gabi. Kaya para sa akin, kaya nila in-adjust yung oras para habang yung pag madilim na, nasa bahay na yung mga tao. So gagawin nila, adjust sila ng oras pagdating ng summer. Papahabain nila para mabawi yung nakonsumo. Tingin ko sa ganang akin, yung nakonsumo nilang maraming kuryente sa winter, binabawi sa summer.
Din ka rito.
So pagdating ng summer kasi mas mahaba ang araw, yung mga tao nandun sa labas. So yun lang, at sa mga bagong dating manonood, pupunta kami ng concert ng Journey. Ayan, gawa tayo ng video mamaya. So yun lang about ang topic namin ni Mrs. Pops ay ang Daylight Savings Time. Tama ba? So base sa na-research ko eh, 1901 nagsimula yata dito sa Ontario yung unang anong tanda mo ba kung anong bayan?
No. Ontario ba sila?
Hindi sa Ontario. Ontario, probinsya yun eh.
Ano?
Hindi, city. Basta, oo, sa hindi, Ontario pala probinsya, ang Toronto pala ang city. So, yun, doon nagsimula nung 1901, itinry yung paggamit ng daylight saving time. Ayun. Para makasave daw, makasave ng power or energy. Ayan, bakit ako'y, ayan.
Focus.
Hindi, at may mga nakapark kasi sa kaliwa eh. Papahata ko kayo kay na mayor eh. Bahala kayo eh. Ayun lang ah. At ayan, medyo maganda na nga ang weather, sabi ko. Kasama ko nga pala si Mrs. Pops, ito. Hindi siya makuhanan ng camera. So pinapakita ko na lang sa inyo yung kapaligiran dito sa Edmonton, Alberta. So ayan, dadami na naman ang ating i-edit mga paps. Ayan, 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 sabi.
Ganun.
Again, again, again.
Baka makuha ng magandang picture.
So, 7 o'clock, time check is 6 o'clock. So hanap pa tayo ng parkingan doon para safe naman yung sasakyan natin. Abangan nyo nga, sabi ko. Abangan nyo, gagawa tayo ng video mamayang madaling araw. At mga 5 minutes lang yun, 5 minutes. Gawa tayo ng video para makita nyo. Yun ang may totoo. Yun ang sabi ko. 1901 pa. So, para yung papakita ko sa inyo yung paano ba nagbago. Biglang magic. Pling! Ganon. Yun lang. <laughs> Mga 5 minutes gagawa tayo ng video, mga paps. So, yan yan mga paps. At i-drop ko na si Mrs. Pops doon sa may Rogers. Lakad na lang tayo kasi medyo mahal ang parking doon eh. Maglakad na lang tayo para may exercise.
$20 yung parking mga paps. Sayang din, pangkain din namin yan eh. Maglakad na lang tayo ng dalawang blocks. So yan mga paps, at andito na nga tayo. Magpa-park. Ayan. Tayo natin mag-close yung ano, roll up door. Ayan. Ito na ang Rogers Place. Ayan ang mga nagtataas ang building mga paps. Ayan ang Rogers Place. At pasok na tayo mga paps. Pasok na tayo sa loob. Ayan. Pasok na tayo mga paps. So ayan mga paps, at andito na tayo sa pila. Ayan. Ayan, dami ng tao. Ayan. Let's go to the line.
You're so sincere. How could our love be so blind?
Ayan, concert is done. Here in Rogers Place, Edmonton. Ayan.
Ayan mga paps, nandito na kami sa sasakyan. Time check is 11:30. Natapos yung concert is like 10:55.
11.
Ha? 10:55. Kami nakalabas ng arena ng Rogers Place.
Ah, wala na. Ah, wala. Sorry, something went wrong. Pag sabi mong ano, something went wrong.
So ayan. Nag-enjoy naman kami sa panonood ng concert ng Journey with Arnel Pineda at yung isang banda ay ang Toto. Toto. Rosana, Rosana, Roses. <laughs> So ayan, at kita na lang tayo sa bahay mga paps. At medyo inaantok na. Shout out mga paps. Eto, nandito na kami sa bahay. At nandito si Apa, sumalubong ka man. Come on, let's go. Sumalubong, 12 a.m. mga paps. 12:15, nandito na kami sa bahay. At ayun nga, sabi ko, galing kami ng concert ng Journey. Ang ating kababayang si Arnel Pineda ay sinuportahan natin. Idol naman natin yan. Alam nyo naman, ang paborito kong kanta niya ay ang Faithfully. So ayan, kasama ko si Mrs. Pops. Ayan, paket na. Nandito na kami sa bahay. So thank you very much for watching and I love you all. Antok na si Papa. Bye-bye!